Yan, nagatubang ang electric fan namo guys, oh. Grabe inita. Nag-charge yung usa nako ka cellphone guys, na dinha guys sa ibabaw sa ref akong i-charge. Pahinga lang muna kami ni Papi dito sa loob ng tindahan guys. So kanina, mayroong customer kanina. Ngayon wala na po. Wala nang customer ngayon. So good afternoon everyone. This is Papi's update. So ayan si Papi, nakapahinga po sa Napahinga po sa aking mga paa guys, ilalim. Kasi ito po ay upuan po ito. Upuan po. Hindi na po kami kasya. Hindi na po kami kasya guys. Kaya ito lang si Papi. Nagpahinga. Shout out everyone. Good afternoon. Kumusta po ang inyong afternoon dyan? Nagtanghalian na ba kayong lahat? So this is Papi's update. Nandito po kami sa loob ng tindahan at yan, tingnan nyo po ang kortina guys, hindi na po gumagalaw kasi wala ng hangin. Kaya sobrang init po dito guys, grabe. Sobrang napakainit po dito sa loob ng tindahan. Nindot unta sige inom og bugnaw guys, pero di lang ta masig inom og bugnaw mga palangga. Ayan po si Papi oh, nakaidlip na po. Nakaidlip na po si Papi guys. So pahinga muna kami dito sa loob ng tindahan. Hindi ko na palabasin si Papi kasi kaninang umaga nakalabas na po siya guys. Nakapupo at nakawiwi na po siya kaninang umaga. Maaga pa siyang lumabas kasi kanina doon po ako sa C R guys. Siya ang, siya ang nagbantay dito sa tindahan. At then, lumabas siya. Lumabas si Papi. Bless Mama! Taga Santo! Kaluyan ang bata sa Ginoong Hesus, Mama Mary, Lord Jesus Christ. Ah, Senyor Santo Niño, kaluyan kami. Kaluyan si Papi, nga tigaan lagpirmig maing lawas, unta kanunay guys. Lord God Jesus Christ. Kay grabe kini kabuutan si Papi mga palangga, oy. Oy, makasama ka buutan aning Papi guys. Grabe pinangga kay ni nako.
Ug pinangga sa kay ko ni Puppy guys. Kabalo ni siya maghuna-huna nako mga palangga. Bisag iro ra tawo ni mga palangga pero naa ni utok. Bright pa ni sa tao guys, si Puppy. Bright pa ni sa tao. Na ako gining giatiman pag-ayo guys, ako gini siyang giligo permi. So wag tawo ni siya kasuway og kaon og dog food mga palangga. Kung anong kinakain namin dito, yun lang po ang kinakain niya ni Puppy. Kung kakain po kami ng tinapay, biskwit, ah, gulay, kakain po ito guys. Napakabait itong alagang ito. Butan kayo. Ay, naminaw ra man ni nako guys, oh. Naminaw ra ni nako guys. Oy, grabe ni kabuutan guys. Pinangga kay ni nako. Ara gitaw ni siya permis sud sa balay mga palangga. Makala, makagawas ra ni siya kung akong pagawason guys. Pero pag makalabas siya mga palangga, babalik agad. So ayan. Relaxing mode dito sa tindahan guys. Yan, nakasandal po ako dito. Oh. Relaxing mode. Uh, while naghihintay sa mga customer guys. So bihira lang pong customer dito mga palangga. So masaya na po ako pag makabinta ng uh, marami. Pero dito sa bukid guys, bihira lang po mga customer dito. So ayan, at least mayroong binta guys araw-araw. <laughs> So, good morning, good afternoon, good evening to all people around the world watching us this afternoon. So this time around, afternoon. So ang date ngayon is August one, two thousand twenty-five, araw ng Biyernes. So good afternoon everyone. Happy blessed afternoon to all of us. So this is a Puppy's update. So thank you for watching. I love you all. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Mua, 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 mua. I love you all guys. Thank you for watching everyone here. Thank you, thank you so much for watching guys. Ito lang po muna ang update ni Puppy ngayon.